Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa video ko pang may upload. Uh, mga kadakers, ito po ang sekreto ng pag-alaga ng itik para hindi po sila matunawan ng kanilang mga itlog. So, uh, dito natin sila nilalagay sa ngayon sa malilim. So, tingnan ninyo sa paligid mga kadakers. Uh, kasama natin dito si A G Mix Vlog. So, ito po yung mga alaga natin. Uh, diyan lang sa aming likuran. So, sa mga gustong mag-alaga ng itik at sa mga wala pang itik na gustong mag-alaga, ito po ang gagawin ninyo kapag sa tuwing uh, tanghali. So, ang sabi nila ay mahirap mag-alaga ng itik. So, totoo naman mga kadakers na mahirap talaga ang pag-alaga ng itik, lalo na sa maliit pa sila. Pero kung malaki na sila at ah, ganito na rin ang mga ginagawa mo sa bawat araw-araw, ay parang napakasimple lang. Oh, tingnan nyo naman ako mga kadakers, ito lang ang ginagawa ko dito. Yan. So pasensya na lang po sa mga may mga trabaho. Ah, maganda pa nga kayo dahil may trabaho kayo. So ako wala akong trabaho mga kadakers, ganito lang. Oh. Sa tuwing tayo maghahanap ng trabaho, lalo na't may amo, tiyak na hindi tayo makagalaw ng sarili natin at hindi tar hindi rin tayo magkaganito. O, tingnan nyo mga kadakers. O, yan lang ang mga alaga natin mga kadakers. Oh, yan.
So mga kadakers, yan na po yung mga alaga natin. O, tingnan nyo. So mahirap talagang mag-iitik, lalo na sa tanghali ay makahiga lang tayo sa duyan. So yan lang po ang tip ko sa inyo para hindi mawala ng itlog yung mga alaga natin. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much. Uh, thank you for watching. See you next vlog.